Yung mga na-harvest ba to? Hindi man.
Hello at magandang araw muli mga kalabers. And welcome ulit dito sa ating channel, KaLABers T V. So ayun mga kalabers, at andito nga tayo ngayon sa isang farm dito. Kaya andito tayo ngayon sa aming probinsya ng Catanduanes. Dito nga sa bayan ng Viga, Catanduanes ay meron ditong isang kilalang farm o taniman ng mga pakwan. Kaya dito tayo ngayon sa Tuhot Farm, kung saan ay papakita natin sa vlog natin ito ang pag-harvest ng mga pakwan. Tamang-tama at harvest season ngayon ng pakwan dito nang pumunta ako dito. Kaya naman tara mga kalabers at samahan nyo ako sa video nito at kita nyo naman nandito sa gilid ang mga pakwan na kaka-harvest lang.
Dahil kula na kuya.
Oh.
Dahil kula.
Yan siya, no? Naparang
Paano yan kuya? Ma, isiyan kung pwede na yan.
wala ang hinog.
Ha?
Sa ano? Bigla sa kulay.
Sa kulay niya.
Ah, kung medyo purtok na ang pagkaano niya, green.
Pagka-green.
Oh.
Oh.
Medyo purtok na pagka-green.
Ito pala.
Mm-hmm.
Pwede na siyang i-harvest pag ano na.
Oo. Ano?
Kumbaga, yung kulay niya ay matingkad na.
Oo, oh, matingkad na.
Grabe.
Oo.
Ayun. Malaki.
Tapos minsan ano? Minsan dito. Titingnan dito.
Saan po?
Ito po.
Ah, pag tuyo na yung ano niya.
Oh, tuyo na.
Yung mga ano.
Uh-uh.
Okay.
Yan, nat natatlo na yan.
Hmm.
Dito sa gitna yung ano, yung bunga. Tapos isa, dalawa.
Mm. Ay, bako lang pa yan. Ano, saro no.
Mm-hmm. Mm-hmm. Dal balik, tatlo.
Bali, tulo ang tatlo ang bunga niya sa sarang.
Pag ano siya, pag umuulan palagi, yun.
Hmm.
Madali siyang mamatay.
Yeah.
Pero pag ano talaga, yung mainit, yun, talagang mahaba ang buhay niya.
Hmm.
Hindi. Yan.
Ano pa kayo sa ibang mga tanom niyo, ya? Bukod sa pakwan?
Pakwan, melon.
Melon, tapos oh.
Tapos, yun o, yung ampalaya, bagwang. Tapos, yun yung mais. Itong talong. Pero ano ang gulay namin, kunti lang. Ang pinakamarami talaga.
Ini talaga yung pinaka may na ano nyo.
Oo, pakwan. Hmm. Yung ano kasi namin, yung gulay, ano lang, handong pang,
Ba, pang dagdag lang doon sa ano nyo.
oo, pang pandagdag lang.
Parang ano, parang palamuti.
Opo.
Siyempre, pag oh, maghahanap ng ano.
Siyempre yung iba din maghahanap din ng ibang mga produkto.
Oo.
Kailan ka mo kuya nag-start ka in ng ano?
Ano pa, two thousand two, pero diyan pa sa kabila, hindi pa dito.
two thousand two.
two thousand nine nagsimula dito sa ano, sa gilid ng Tinampo.
Mm. Mm.
Yung una ano, diyan.
Ano talaga ito? Pinag-aralan niyo talaga na nag-training ka mo sa pag-ano kayo nun?
Ano, yung kapatid, yung kapatid ko agriculture yun.
Ha, si
Yung nanditong kaninang ano, matangka din.
Oo, yung Opo.
Oh, yan, agriculture yan.
Mm.
Nag-ano siya, parang nag-seminar siya ng ano, ng Legazpi. Tapos nakita niya yung engineer doon, paano pagtanim siguro.
Mm.
Siguro yun, na ano na niya.
Na nat naturuan siya.
Tap, oo, tapos naka ano na rin kami sa kanya.
Mm.
Hmm. Sa kanya kanya rin kami naka ano eh. Naka ano ng ganitong ano, pakwanan. Binaya na rin namin
Sa inyo?
sa tito namin.
Sa tito niyo?
Oo. Yung ano, yung lupa.
Mm. Ito na nga mga kalabers, ang mga na-harvest na mga pakwan. So ayan, hahakutin na. Hakot na ito.
Mhm.
Hakot na.
Mhm.
Ay, di man. Naka ilan kayong harvest ko yan yan sa isang araw daw? Kung sa piraso, sa everyday na mm.
Ah. Ilang piraso? Kung ano kasi nakaalam mo si sabi sa ko.
Ah, okay.
Isang araw, isang beses lang.
Isang beses lang sa araw, umaga lang, no?
Tapos pagkalipas mga tatlong daw naman yata.
Sabi pa sa ng portion niyang.
So, dali na natin ito sir sa tindahan. Ito ang mga display na.
Mga malalaki yung na-harvest nila dito mga kalabers. Merong mga iba't ibang kulay ito ng pakwan.
Pula.
Merong dilaw, may pula. Iba-ibang variety din to mga kaibigan sa isla mga kalabers.
Pula ano to? Mga pilang kilo daw to?
So yun nga, at along the highway lang siya, so makakapili kayo dito, makakatikim kayo ng mga uh, free taste. Ayan, masarap at matatamis talaga yung mga pakwan dito.
Yellow din pala lang.
So hindi lang po ito yung makikita mo dito na tinatanim nila, merong mga pipino, meron pang mga gulay, iba't ibang gulay, ampalaya, o upo, ayan po. At ngayon nga ay nag-set up na sila kasi ayan, bagong harvest na nga po ito.
Ang kilo, forty-five.
At yan, meron pang mga melon.
Sa melon.
Maraming salamat mga kalabers. Sana po ay nag-enjoy kayo sa ating tour na ito. Isang farm dito sa amin sa isla ng Catanduanes. Sana po ay makabisita rin kayo dito someday. At yun, at sana po ay supportan niyo po ang aking YouTube channel, KaLABers T V. And thank you again, and God bless everyone.